Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, and for today's video, mga katropa pips, yan ay panibagong fishing adventure, fishing ideas ng mga tropang OFW. Ngayon, mga katropa, ay nagagawa po kami ng aming pong native fishing ideas. Ito po yung tinatawag nila na palangre.
Eh, pala kasi Foreman,
Palangre or labay. Yan. Yan ang gagawin ko po dyan, mga katropa pips. Pag may day off namin sa Friday, ay akin pong ilalatag sa ilalim. Nakabili po ako ng snorkel, mga katropa. So, yan, titingnan po natin kung paano po ginawa. So yun, mga katropa, yan po yung atin pong taga. Yan, hindi, eh, paisa-isa daw po parang do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Isa-isa magkuha para hindi mabuhol. Diyan lang po yung atin pong main line. Maliit lang yung ating main line. Magaganda yan. Paglalabanan sila eh. Yan po yung ating expert na magtatali. Yan. Eh, taga-isla kasi ito, kaya magaling.
Isla ng ano, ng
Saan ka nga, Brad? Sa Romblon, ano?
Sa isla ng ano, ng Malimato.
Romblon. Romblon yan. Saan ba yung banda? Yan.
Odiongan, Odiongan, Romblon.
Odiongan, Romblon. Shout out po sa mga taga Odiongan, Romblon. Ito po yung atin pong magiting na OFW na nag-sideline po.
Sideline to, sideline.
Sideline po kami ng aming pong fishing, ano?
Hindi na magina pang kuwan ba, pang panagat na gina.
Fishing ano namin, fishing adventure namin kung loloobin sa Friday. So, doon, kita-kita po tayo. So, yan po. Yung amin pong palangre. Nakabili po kasi ako ng snorkel, kaya ihuhulog ko ito sa pangpang. Tapos after 30 minutes, no? 30 minutes atin pong kukunin kaysa isa.
Dito 1 hour.
Malayo na yun ta 1 hour. Mapatay na yung isda.
Jollibee sa amin, di gamit kita niyo.
Marites o Marites.
<laughs>
Way, may
<laughs> Marites.
Indian Marites.
Hindi
Indian Marites.
Nice.
Indian Mango.
Indian Marites.
Indian Mango Marites.
Indian Marites. Why like that, huh? Have Indian Marites here. <laughs> I think only Philippine have Marites.
No, too much India, too much only.
Also Indian Marites. Yan yung pagtatali. Yung iba talaga pag mayroon talent sa ano, sa akin mahilig lang ako mag-fishing. Eh hindi ko marunong magtali. Pero kahit anong oras pag ako yayain basta fishing na yung pag-uusapan, so sama ako dyan.
Shout out, shout out. Shout out mga idol.
Yan. Yan, shout out daw mga idol.
Shout out sa mga mahilig dyan mag-fishing.
Yan. Ito po yung aming
Comment lang kayo kung tama itong ginagawa namin. <laughs>
<laughs> Ito yung aming version ngayon. So yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Kunti pa, kunti pa.
So yan mga katropa. Yan, tapos na po yung atin pong fishing na netted fishing. Ito po yung palangre or labay. Ginawa po ng ating kaibigang taga Romblon, taga Odiongan. Magaling po siya magawa. Ngayon masusubok po ito sa Friday mga katropa pips. Yan.
Oh, malinis.
Oh.
Housekeeping na, housekeeping.
Mayroon na namang marites na India dito.
Ah, Marites. Ah, shala. Ah,
Mayroon namang marites.
Marites. Manila superstar, this one.
Only, I think only Philippine have marites. Indian also have marites.
Manila superstar.
Ayan mga katropa. Panibago naman po ang ating natutunan sa ating pong kaibigan. Ayan. Masusubok po natin itong ating pong palangre sa Friday kung walang pasok. Doon po sa pinaliguan namin or amin pong fishing spot, meron pong kantil doon. Eh, doon po ito ihuhulog. So after 30 minutes or 1 hour at saka po namin kukunin. Yan mga katropa. Don't forget to subscribe our channel. Mabuhay po kayong lahat at assalamualaikum po.